Mimitas tayo ng kayometo.
Laki ng malalaki ano. Ang ganda ng malalaki.
Marami na.
Kayometo.
Hirap pa may kalamansi.
Akatin ka na.
Sige.
Hiya, hiya, yo. Brim, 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 brum, brum, brim.
Dito mga buddy, isa rin sa kabuhayan dito yung ano, ah, pamimitas ng mga prutas na dinadala sa, sila, nila sa bayan para ibenta. Hindi pala nakukuha. Nag-uumpisa pa lang mamitas. Ito yung punong aakyatin para pagkunan ng hinog na kayometo. Ito yung aking pinsan, si Kiko.
Wari ko yung tuyo no. Sino yun? Asawa mo? Hmm.
Sige, wala yan. Iabot ko lang sa'yo.
Yung isang yan, yan, ito. Yan, hawak mo. Tuyo na. Hindi pa kaya? Hindi pa, matibay pa. <laughs>
Saan mo dadalhin ito, Tia?
Hmm?
Saan mo dadalhin?
Sa bayan?
Sa bayan. Magkano benta mo nito?
Binta ko yung kwarenta.
forty ang isang kilo.
Kilo. Hmm.
forty isang kilo siguro. Ito, isang kilo na to. Oh. Mga pitong piraso, forty pesos. Kasi, ano, mabigat ang isang ano.
Mahigit sa isang kilo.
Oo. Oh. Ano ba eh, abot ko na lang sa ito.
Mahangin pa.
Kapit ka dyan.
Huwag mo dyan doon.
Ha?
Okay na yung pwesto mo? Yan, pagkatapos ng ilang oras? Isang oras? Kukunti na lang yata yung bunga. Di mo na puno ang isang timbang kayometo.
Dami din eh. Hmm.
Ito matamis.
Hmm.
May ilang kilo na to kaya ate ah?
Hmm?
Ito.
Hmm. Pero eh, nasa ano yun eh.
twenty kilos, no? Ba, may halaga din. Ito mga buddy, yung mga isa rin sa pinagkakakitaan dito, yung prutas na na-harvest. Ito matamis to, oh.
Maganda may tangkay.
Oo, hindi ano, pagka agad masisira.
Hindi siya ano, masisira kahit ilang araw.
Pagka kas, mm, mm, oo, pag pagka pag ganitong ano no, may
Mm.
may tangkay pa siya, pero pagka natanggal na, kamukha nito minsan nilalanggam no, nasisira. O kamukha nito oh. Ito pagka mm,
Yung binubukod ko yung walang tangkay.
eto overripe na to, titikman natin. Saan pa? Ating pagkukunan. Ito masarap tikman no. Yun.
Dati kasi babado mo.
Ito mga buddy oh.
Wala. Tamis niyan.
Hmm. Tikman natin. Matamis. Ka talaga overripe no? <clears throat> Oo.
Magarasa na ka.
Matamis na yung ano, bunga. Ah. Yun.
Tapos ng dalawang oras, puno.
Ay, ito naman ay ilalatag dito.
Oo. Oh, hanggang dito na lang muna uli. Sa susunod uling mga video. Salamat.